Nasaan daw si Kauragon? Oh, ayun. Uragon,
Uy.
may nagtanong sa viewers mo kung okay lang daw ang asintada na umuuga pag Walapang puste.
Hello. Na ano? Ah, okay lang yun. Kasi tulad itong ginawa namin, yan oh. Walapang poste yan. So, okay lang yan na umuga kasi wala pa naman talagang poste. Ngayon, pag may poste na, kapag umuga pa yan, yon sigurado yon walang laman yung ilalim ng poste. Pero pag, oo, pero pag ano, pag ganito, na umuuga-uga siya, ah, normal yun kasi wala pa poste, wala pang kumakapit na pampatibay.
Poste. Ah, ganun pala yan.
Yun yun. Pero kung umuuga siya na may poste na, ah, hindi yun normal, kumbaga, ampaw yun dito. Yung isang viewers natin nagtanong dyan, nagtanong kung paano.
Yung, oo, yung isang viewers.
Ah, ayun, kapag ganito, umuuga talaga yan, hindi man talaga maiwasan eh. Pero pag ah, na ano na, na postehan na, hindi na umuuga yun. So ganun lang, kasi kami nga ganun ginawa namin, no.
Oo.
Hindi pa namin pinusta kasi nagtitipid ng pangforma.
Oh.
Okay.
Okay, thank you.